Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi itinanggi ni Diego Loyzaga ang paratang sa kanya ni Alexis Suapengco maliban sa sinabi nitong hindi na siya magsusustento sa kanilang anak. Maaalalang sinabi ni Alexis, ang nanay ng anak ni Diego na si Baby Hailey, na umano'y pinalayas siya ng aktor kasama ang kanilang baby dahil sa bagong babae. "So my baby daddy Diego Loyzaga decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over," ani Alexis sa kanyang Instagram story. Sa isa pang post, ni-reveal ni Alexis ang banta umano ni Diego sa kanya na hindi na magbibigay ng sustento sa kanilang anak kapag hindi niya binura ang kanyang post. Klinaro naman ni Diego na hindi niya pababayaan si Baby Hailey. "Petty for me to come on social media for this. Not denying anything, aside from one thing," ani Diego. Ibinahagi rin niya sa social media ang screenshot ng isang pag-uusap na tila nagpapakita ng mensahe ni Diego kay Alexis na sinasabing, "She is ruining herself. Again, not denying anything else but my baby will be taken care of, definitely." Saad pa ng aktor sa kasunod na post. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.